Hi guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, nandito kami sa taas, sa uh, second floor. Ayan, uh, kahapon uh, yung ginawa namin, uh, naglagay kami guys ng steel leak. Steel leak, tapos uh, naglagay kami ng mga bakal. Yung ang ating layout ng electrical wirings, uh, nalagay natin na. Uh, ngayon guys, uh, magbubuhos tayo. Ayan, uh, nabuhusan na to guys.
Ano sa, ano sa tingin mo?
Ayan. Nabuhusan na.
Dito na dito.
Uh, ito na lang, uh, bubuhusan pa. Marami pa guys. Uh, mahaba pa guys ang, ang ating bubuhusan ng ating beam uh, sa steel leak. Uh, guys, tara. Tignan natin. Tara guys. Ito nga guys ang ating uh, binuhusan. Ayan, uh, nagbubuhos tayo ngayon. As naman doon sa dulo guys, uh, binubuhusan yung C R. Uh, nakaabang tayo ng uh, P V C orange. Ayan, sa C R yan. Tapos guys, yung maliit uh, para sa tubig. Para pag naligo ka, uh, dyan lalabas guys yung tubig natin. Uh, ayan naman guys si Foreman. Tayo, uh, nag tatrabaho tayo nandito. Ayan guys, ah... Uh, ito guys, ang uh, pasa-pasa tayo ng mga balde para guys uh, matapos yung atin uh, atin binubuwasan ng atin ng slab uh, sa steel leak. Steel leak guys.
Nakautang pa ito? Nakautang mo ba rin?
Ayan, uh, binubuhusan tayo. Binubuhusan natin, natin guys yung atin, ayan, ng C R. Ayan guys, uh, pinapantay niya guys yung atin binuhusan na slab. Ayan.
Sa sunod ako dyan mapatong, ay, tig... Parutusin mo kung patong.
Ayan guys, uh, doon sa dulo, uh, titingnan natin sa baba. Uh, bababa tayo, uh, titingnan natin yung mga kasama natin sa baba. Ayan, uh,
Ah, ano pa?
Murag ikaw tuli.
Ay, bayaanan ko niya, masunod da ah. Ano niya,
ito guys, uh, nandito tayo, uh, naghahalo sila. Ayan si Edre. Extra, uh, nag-extra kasi walang trabaho doon sa kabila. Uh, extra dito kay Kagawad Orlin. Uh, binanuanan. Ha? Ah, uh, operator daw si, ano? Sino operator?
Bako.
Operator ng ano, ng ng mixer guys. Ah, ayan si kumpare natin, ah, Rodel Candelaria at taga Bigas, Calabanga guys. Ayan si Henry Bibal at taga San Isidro, Calabanga. Ah, nandito tayo, ah, pasa-pasa ng balde para matapos yung ating trabaho. Ating binubuhusan ng beam dito sa steel deck ng construction worker. Ayan, ah, Dito guys tayo. Ah, pasa-pasang balde. Ayan guys, ah, kunti na lang ang ating bubuhusan. Yung ating electrical, ah, yung ating P V C. Ah, P V C orange, ayan, ah, naka, naka-Taiwan na guys, ah, nakasalpak yan ang ating Johnson box, ah, nakalubog ng sa simento. Ah, binuhusan natin para na hindi na gumalaw yung ating Johnson box. Ah, dito naman guys ang ating pinaka main. Ayan, ah, pinaka main, pinaka main natin. Ah, dito guys ang ating ang ating sub meter, ah, ah, kontador, ah, diyan sa, sa baba. At nakaabang tayo guys. Ito, ah, nakaabang tayong pinaka main doon sa taas, ah, third floor. Ah, nakaabang na tayo ngayon, ah, para pagbuhos nila, ah, hindi na tayo guys maglalagay para hindi na tayo mahirapan.
Ka-adjust ka sa
Kaya sinabay natin guys sa buhos sa electrical yung ating pinaka supply doon sa taas.
Pero mga ano na mabigay na naga.
Ayan guys, ah, ito na ang ating electrical. Ah, nakalagay na. Ayan, ah, binubuhusan guys dito ang ating C R. Ayan guys na may may forma. Ayan, ah, C R yan guys. Ah, mababa, mababa dito. Diyan sa kabila, ah, mataas kasi C R to. Ito guys yung abang natin, ah, para sa C R. Ah, ito naman sa para sa tubig. Ayan, nakaabang tayo para hindi na tayo magsisinsil pag nag, mag, pag naglagay tayo ng P V C orange, ah, malaking tubo guys, plastic. Ayan, ah, binubusan niya ang ating C R. Ayan ang ating halo guys. Ah, ayan, ah, konti guys ang ating, ah, hindi pumasok si Roger. Ah, shout out niya pala kay Roger De Vera. Ah, naglato-lato, ah, lasing naman kagabi, kaya hindi naman nakapasok. Ah, bumigay daw. Bumigay na daw si Roger. Ah, nagpahayag na ang katotohanan.
Payag na siya ng katotohanan.
Ay, siya ay bakla. Ah, sabi daw. Ah, kaya bumigay na.
Siya ay isang silais.
Bumigay na guys. Ah, nagsabi na sa amin na siya daw ay isang bakla. Si Roger De Vera.
Isang sirena.
Isa, isang sirena.
Siya daw ay isang sirena.
Ah, isang sirena kagabi nagsabi daw, ah, lasing na lasing.
Pagkadali yung kusina. Ay, pero yung kapag nagkakasya ko, sabi bakla ka.
Ayan. Guys.
Patunayan mo ngayon.
Ayan.
Yun na nga ni ma. Aram na yung gagawin ko. Atig sa tirira ko na yan.
Yun naman si Mama, yun na nga nila. Ito bang Duterte pa nga yun ah.
Yung mama. Oh.
Uh, guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Shoutout kay Roger, nagbigay na daw. Naglato-lato daw kagabi kasi lasing na lasing. Ayan ang sasabi ko. Uh, mga guys, pag nalasing, hindi pumapasok si Roger. Naglato-lato kagabi, guys.
Nakakita na po.
Nakita guys ng pugi. Ah, sabi nila si Roger Rivera, nakita ang pugi.
Kaya sa'yo bumigay na.
Kaya siya daw bumigay na. Nagpaalam na daw sa kanyang grupo na isa daw, isa daw sa isang bakla. Sabi daw sa kanila. Ah, guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog.